Sinalubong ng maalon at panakanakang pag-ulan ang pagsuri at surface search ng otoridad sa Taal Lake sa Batangas, kung saan sinasabing pinagtapunan ng mga bangkay ng mga nawawalang sabungero. Ang pagsusuri ay bilang paghahanda sa pagdive ng otoridad sa Biyernes. Nagsama-sama ang mga personnel ng Department of Justice o D O J, Philippine National Police at Philippine Coast Guard. Pasado alauna ng hapon nang pumalaot ang otoridad mula sa Fishport sa bayan ng Talisay at dito sa bayan ng Laurel sila dumaong. Ayon kay Justice Spokesperson Mico Clavano, layo ng assessment na makita ang kondisyon ng tubig tulad ng lalim at linaw nito.
Murky nga talaga siya. So kahit uh, mag-dive yung mga ano natin, technical divers um, sa lake, hindi pa rin nila talaga masyadong ma-map out yung lake bed unless you have technology such as the sonar, um, yung sonar R O V.
As you go deep, medyo lumalabo, maburak din yung lugar.
Dagdag ni Clavano, may target area ang paghahanap.
Kasi kung titignan po natin, two hundred thirty-four um, square kilometers po itong, uh, itong Taal Lake. Kaya kailangan ho natin gawing mas focused, no, ang, uh, ang, uh, ang search natin.
Kasunod ito ng pahayag ng suspect at ngayoy testigo sa kaso na si Julie Patidongan na sa Taal Lake ang kinahihinatnan ng mga sabungero na nandaya umano sa mga laro. Sabi ni Clavano, may ilan pang informant na sumuporta sa isiniwalat ni Patidongan. Taong twenty twenty-one nagsimula ang mga report patungkol sa nawawalang sabungero at kung posibleng may matagpuan pa.
May mga nagsasabi po, no, na may, meron pa po tayong maabutan. They, they indicated um, certain factors, no, dahil what we're dealing with now is more fresh water.
Tiniyak ng D O J na tuloy-tuloy ang operasyon sa lawa at nanawagan nito sa pamilya ng mga nawawalang sabungero na patuloy magtiwala.
We're here to make sure that there are no human remains, or if ever there are, to find them.
Idinawit ni Patidongan ang negosyanteng si Atong Ang at artistang si Gretchen Barretto bilang masterminds sa pagkawala ng mga sabungero, bagay na pinabulaanan ng dalawa. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.